Good morning everyone! So for today's video, pupunta kami sa bahay ng kaibigan namin at siya rin po yung P T A president ng school namin. So close po kami sa kanya. So pupunta kami doon kasi nag-request siya na magluto kami ng ginataang isda plus menudo. Kasi last time nagluto kami doon ng ginataang isda at gustong-gusto niya yung lasa. Lasang Pinoy siya talaga. So papunta na kami doon. Ito po yung way palabas ng bahay namin. So, welcome to Isan! Ito po yung daanan palabas at ito po yung place ng Isan. Ayan, ito po yung makikita mo dito if gusto mo mong magbakasyon dito sa northern part of, uh, Thailand. Ayan. So, di ba nakikita nyo, super malinis po yung kalsada dito kasi po meron pong naglilinis dito everyday. Ayan. So, super linis. At ayan, ito pong way na dito. Dito po yung way ng old talat or market ng Pakthongchai. Ayan. So, ganyan lang po. Simple-simple. Parang lang pong dyan, parang nasa Pinas ka lang. Ganyan. Ganyan yung, yung place dito sa Isan. Ayan. So, Nakhon Ratchasima. So, papunta tayo sa place or sa bahay ng kaibigan namin. Ayan. At trivia po, isa po siya sa Isa siya sa billionaire. Ayan. Pero naging kaibigan namin siya. Sana all. Billionaire siya. Makikita niyo po yung bahay niya, kung gaano kalaki yung place niya, kung gaano, kung gaano kalawak yung lupain niya. Ayan. So ito, yung daan papunta sa bahay nila. So medyo malayo siya sa bahay namin. Like maybe twenty minutes away from our place. Yan. So, nakikita yung bahay. Very colorful. So, going na tayo sa bahay nila at maraming sasakyan at mga bahay na makikita mo sa yan. Ito na po yung bahay nila. Siyempre, bumili rin kami ng ingredients na pang menudo kasi wala naman, hindi na alam naman yung ingredients, di ba? Charing. At yan, si Meow Meow, yung color black. Diba? This is the place. Ito po yung bahay ng kaibigan namin. Ayan. So, marami pong mga puno. Napaka-fresh po siya talaga kahit pong init-init. Pero yung, yung simoy ng hangin, very nice.
So, manghuhuli kami ngayon ng isda for lunch. Ayan. Malaki yung ano nila dito. Lupa nila.
Hmm. Uh, huh?
Improvise net.
Yeah, I know. But I have to go downstairs. I have, have to get into the water. You understand?
So, manghuli kami ng isda now. Ayan. Ewan ko kung bakit. Dito, wait. Ayan, manghuli tayo dyan ng isda. Improvise, improvise. <laughs> So, ayan, manghuhuli tayo ng isda. Improvise. Diyan, maraming isda dyan. Ayan, no. Yung place, napakalaki. Ayan, bahay ng Thai. Pot nila, lagay ng tubig.
Ayan natin si Mister na to.
So, ayan guys, pupunta kami sa kabila. Ayan. Mi-meet natin yung may-ari ng bahay. Ayan. Pumunta kami dito para mag-lunch. So, second day na namin pumunta dito. Ay, matinik. Ay, matinik daw. Ah, guys, sakit jud siya. Ayan. Ang laki ng place nila. Lupain rin nila to.
Hmm.
Talaga.
Sure.
Ayan, gumagawa sa ng bahay. Ayan. Naging dalawa na sila. <laughs> Yan, wadi ka. Cute, cute.
Just look. Yeah.
Yan. Local. Yan, parang fiesta. Menudo pa more.
Can you uh, give me a bigger?
Ano ang trabaho mo sa Thailand? Yan ang trabaho niya dito <laughs> kapag walang pasok. Sarap.
Sorry.
Ay.
Uh, sorry. Hey. But this one. Sorry. Kasi, ito mo. Pwede sa langka. Masarap ah?
Menudo. Ang tama.
Ito akin. Ay, ito akin.
Yan.